Ang mga nakakaibang kultura at tradisyon ng mga tao sa Africa. Kung maaari lang sana mag-subscribe sa maliit kong channel, salamat. Ang Africa ay mayaman at mayroon maraming iba't ibang kultura at tradisyon. Karamihan sa kultura ay nagbibigay diin sa pamilya o grupo ng mga etniko. Ang mga tao sa Africa ay nagbibigay halaga sa kanilang mga kultura at tradisyon. Kahit mayroon sila kaibahan parang ang pagsasalita ng iba't ibang lengguwahe, tinatanim nila sa puso ang kanilang alamin sa tradisyon at kultura nila at hindi nila ito kinakalimutan. Ang mga halimbawa ng kultura sa Africa. Isa sa kultura nila ay dudukutin ang iyong nobya o asawa. Sa Sudanese Latuka tribo, dudukutin ng lalaki ang babae kung gusto ng lalaki makipag-asawa sa kanya. Ang mga nakakatanda na miyembro sa pamilya ng lalaki ay pupunta sa tatay ng babae para humingi ng biyaya para mapang-asawa niya ang babae. Pag sumangayon ang tatay, tataluhin niya manliligaw kasi ito ay nagpapakita ng pagtatanggap sa pamilya. Pag di sumangayon ang tatay, ang lalaki ay magpipilit na mapapangasawa niya ang babae. Pangalawa ay ang kwete seremonya. Ang seremonya na ito ay ginagawa ng maraming tribo at ito ay nagpapatunay ng pagkalalaki ng isang lalaki. Pag tumanda na sila o umabot sa isang edad, sila ay dadaan sa mga delikado na ritual. Isang halimbawa ay pagsasayaw ng patuloy-tuloy hanggang sila ay mapagod. Pangatlo ay ang yaman ay nasusukat sa baka. Sa Pokot tribe, ang kayamanan ay nasusukat sa gaano karami ang baka na mayroon sa isang pamilya. Karamihan sa Pokot na tao ay mais tao o baka tao. Ito ay nagsasabi na ito ay ang mga binubuhay nila sa kanilang lupain. Gaano karami na babae na mapapangasawa ng isang lalaki ay nalalaman sa karamihan ng baka.